Ay, madami din pala sila sir. Ayan, meron tayo ibabang P C X mga sir na pumuputok yung fuse or ano pala, uh, every three minutes namamatay yung makina. Ay, i-start siya, tapos every three minutes namamatay. Ayan, baba muna natin ito mga sir. Ay, binababa na mga sir. P C X one sixty yan mga sir. Kaya okay, baba natin. Tapos, siyempre, dahil marami nga nakapila, ay uh, baka iwan niya daw. Kaya ilalagay natin sa gilid dun sa tabi ng A D B, sa likod ng aming sasakyan. Tapos pagka naka-pray na tayo today, kaya pasok natin mamaya. Check natin. three minutes daw aandar, tapos mamamatay. Nagpalit na siya ng C K P kasi ngayon ngayon na troubleshoot dun sa kuwan nila, diagnose at pinalitan kaso aftermarket. Mamaya, i-explain ko na lang kung bakit gano'n. No? Nagkakaroon ng ganong issue. Kinis pa ng motor niya. Sige. Bali, mamaya natin yung kwan, balikan. Okay, ito na, pinasok na natin sa loob at uh, patayin natin paandarin muna. Kapag ka ganito kasi, hindi natin alam yung issue ng isang motor at uh, nagbase lang tayo sa sinabi ng may-ari. Siyempre, kailangan pa natin siyang i-check. Oh, meron siyang check engine. Paano rin? Paano mo? Lobat na. Sige. Tayo mag-start. Check natin yung kanyang ano. I-diagnose natin. Kasi meron siyang naka-indicate na check engine sa panel niya. Yan, C K P nga daw yung nabanggit ni Sir kahapon. Kaya check din natin. Ayan. Ito, salangan natin ang diagnostic tools. Ito na, salang ko na yung C K P, ano, yung diagnostic, diagnostic tools natin. At nakita natin sa diagnostic tools, C K P damage. Kaya kahit anong gawin mo talaga dyan, ay uh, hindi mo talaga mapapa-start. At uh, nagkaroon siya ng check engine. Ita-try natin burahin. Try natin kung mapapaandar natin siya. Okay, nabura. Tapos, nabura na dun sa ano. Pero andun pa rin yung check engine. Ibig sabihin, may sira na yung C K P niya. Kaya bubuksan natin yung magneto, tanggal natin yung radiator para makita natin. Kasi aftermarket daw yung nakalagay dito. Na-encounter ko na rin yung aftermarket at isa dyan sa mga ano, nagiging issue niya. Nakakasira ng ano, ng E C U.
Kaya huwag natin pilitin. Tignan natin. Buksan na lang natin ano, yung magneto niya. Sabi mo bago. Eh, tara mga sir, nakalas na natin yung side by side appearance niya, pati yung uh, kanyang upuan. At sa part ng magneto, ayan, nabuksan na rin natin. At uh, aftermarket nga yung nakalagay. At uh, medyo pilipit pa yung pagkakalagay dito. Ang isa pang pinakamasaklap dyan, ito, na lost thread nila to. Kaya ngayon ay uh, pagkukumparahin natin tong wire niya to socket dun sa dulo. Kasi totally mga sir, hindi ko in, ano, ino-offer na kayo maggamit ng ganitong aftermarket dahil nakakasira kasi ng ano yan, ng E C U.
Kaiba.
Magkaiba.
one fifty.
Hmm?
one fifty.
Magkaiba. Sa full. Ayan.
Kasi ito, maliit lang white na may guhit lang na blue. Guhit na.
Sige. Try mo natin mag ano ng C K P. Kaso bibili tayo ng buong ano yan, buong stator assembly yan. Magkaiba. Kaya kapag ka kayo nasiraan ng C K P, napaka-importante buuin na rin yung bilhin ninyo kaysa naman na ganito, paulit-ulit yung trabaho nyo. Masaklap pa, malulos pa yung sigunyal.
Nalala mo yung kakabi, pinagpalit ng C K P.
Hmm. Yan, sinabi ko sa may-ari na kailangan natin bumili ng buong stator assembly. Basta kung ganito yung unit ninyo mga sir, o kahit yung mga ano, anong brand, mas uh, the best pa rin yung stock tayo mga sir. Alam niyo na. Kaya lang din naman nasisira yan, yung C K P, dahil nga nakakalimutan natin magpa-maintenance. Kaya nagkakaroon siya ng ano, shortage. Kaya ang gagawin natin ay uh, papalitan muna natin, saka natin siya i-reset uli at paandarin natin. Yun lang naman yung lumalabas sa kanya. C K P sensor lang, damage. Yan, sana hindi nasira yung E C U nito. Dahil may na-encounter na rin kami ganyan. C K P yung pinalitan, na-damage yung E C U. Sana yan lang.
Eto na, dumating na yung pisa na P C X one sixty na nagkakahalaga ito ng five two mga sir. Ito yung presyo niya. Ay, ay, punit. five two yung presyo niya. Galing sa Caloocan. At yan ang ikakabit natin dito. Para ma-erase na natin yung check engine. Sana ano, ah, uh, standard lang. Kasi notice din eh. Kung E C U yung bibilin mo, at uh, hindi ka rin magpapalit naman ng stator, sisirain din yung E C U. Kung sakaling si E C U ang problema. Kaya ito, kabitan natin. Ayan, yung bago natin. Uh-huh. Sakit sa bulsa. Kabit muna natin. Kung saan nyo tinanggal yung wire niyan mga sir, doon nyo rin padaanin. Ayan, ikabit na yung ano, stator. Kaso sablay doon sa nut. Yan yung sinasabi natin kanina. Hmm, hindi makapasok dahil dun sa unang gumawa na ito nagpalit ng aftermarket na C K P, pinilit ito. Pinilit tanggalin hanggang sa bumusalsal ito. Kaya napaka-importante meron tayo ng ano, yung pinapasak dito para hindi siya bumusal. Yun, napaka-importante yun. Pero kung may ginamitan niya ng gano'n, hindi mo ito mapapabusal. Huwag malulustrate kasi ito. Nalustrate to o bumuka, tapos pinilit lang yung tornilyo. Saka, yung pagtanggal pa lang namin ito talagang alam naman na may-ari, pinakita namin sa kanya na malulustrate ito. At ayan nga, lustrate nga. Pagtanggal lang yung mga sir, mahirap ang tanggal niya. Ito, gagawin pa namin paraan to. Wala pa naman akong din pang-retrieve nito. Ayan, sinalangan natin ng diagnostic tools. Itatry natin i-erase yung kanyang check engine para makita natin kung may erase na ba. Kasi kanina ay uh, hindi siya ma-erase-erase. Pero doon sa loose thread, sila sila na lang daw magpapagawa at uh, ipupull out yung unit. Mas importante ay uh, malaman ni sir na okay na yung kanyang ano. Yan, C K P. Wala na, hindi na siya naka-install sa current. Dati kasi, una kong check, nasa current. Ibig sabihin, yun yung damage kanina. Kaya ngayon, iirisin natin. Ayan o. Ayan, nawala na yung check engine. Okay, hintayin natin saglit.
Yan, dyan natin makikita. Okay siya. Tapos, isa pang gagawin natin para ma-confirm natin kung uh, successful ba yung ano, pagre-reset. I-try natin kung babalik uli. Ayan, hindi na siya nag-check engine. At uh, saan mo to, uh, under to. Ayan, check natin ulit dito para ma-confirm natin na talagang wala nang error or walang naka-install sa E C U na error. Doon tayo sa red D T C. Ayan, no trouble code. No trouble code na rin sa store. Tapos, siyempre, i-reset natin dahil galing ito sa pagkakaroon ng error. Ayan, off down natin yung ignition. Tapos, on. Ayan, complete na. Okay. Tapos ngayon, tatry natin siyang ipakrank. Tanggalin na natin to. Ayan, bali hindi ko na ipakita sa inyo mga sir nang uh, pinustart natin kasi wala kasing nut mga sir. Lost thread. Napaikot naman niya. Napaikot niya to. I-click mo nga sir, nang mabilisan lang. Huwag mong itutuloy-tuloy. Eh, eh, ah, i-click mo lang. I-off mo muna kasi pagka matagal na nakakuha yan. Sige. Off, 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 <laughs> Nagulat ako dun. <laughs> Kasi matatanggal ito mga sir. Pasirain niya yung bagong stator. Ayan, nabigla ni sir. Okay na. Okay na to. Goods na siya. Wala na siyang ano. Kasi kaya ano, huwag kayong gagamit nito. Baka masira yung E C U nyo. Sayang yung ano. Di baling mapamahal kayo nito. At least safe yung E C U. At original tatagal to. Okay, babalik na namin to. Ayan, tapos na tayo dito mga sir. Kulang na lang dun sa retread. Dahil wala tayong pa-retread. Kaya ipo-pull out ni sir uli. Hindi na natin binalik yung mga uh, part ng uh, radiator. Yan lang. Kasi papa-retread pa ni sir. Pero at least nawala na yung pinaka-issue niya. Yung check engine. Tapos ayaw mag-redondo dahil dun sa C K P na aftermarket. Kaya huwag kayo gagamit ng mga sir.